Yan, nagsahod tayo ng tubig. Yan. Sahod tayo ng tubig at saka maliligo tayo. Malakas yung ulan sa bagyong Crising. Malakas yung ulan. Sahod tayo ng tubig. Ayan, mga tamsak, nagsahod tayo ng tubig sa ulan para hindi na tayo magigib. Ito yung bagyo, Bagyo Crising. Ito yung dulot ng Bagyo Crising, umuulan, malakas. Ayan, tubig. Dami na tayong naipon na tubig. Limang galon na.
Yan, medyo humina na yung ulan, pero madilim pa rin. Maya-maya babagsak na naman to yung malakas na ulan. Ito na yung naipon natin na ano, na tubig oh. Limang galon na lalagyan ng mineral water. Ayan oh. Yan. Yan, puno lahat yan. Yan oh. Yan, puno lahat yan ng tubig mga tamsak. Salamat naman sa ulan at saka nakakuha tayo ng panghugas at saka pangligo. Pwede rin pangligo yan. Yan oh. Yan. Ito yung ano, dulot ng bagyong Crising. Umulan kaya nakaipon tayo ng tubig. Ang galon to. O, puno na lahat ng 5 galon na yan. Yung ano na lang, yung timba na lang yung lalagyan natin, isang timba at saka dalawang banyera, puno na rin lahat. Yan matamsak, abangan nyo na mamaya. Maliligo tayo dito sa labas, sa may alulod. Sinasahod lang kasi namin to sa alulod. Ayan mga katamsak oh. Malapit nang bumaha dito sa amin oh. Ayan oh, malalim na, medyo malalim na yung tubig dito sa ano, basketball court. Ayan oh.
Yan, medyo malalim na yung tubig mga tamsak oh. Ayan oh. Yan, halos mayroon ng tubig yung ano, yung court. Yung court namin na ano, lupa lang to. Oh, yun oh. Oh, mayroon ng tubig.
Yan, malalim na yung tubig.
Pag sige-sige pa yung ulan nito, babaha na to. Pero hindi naman tatagal yung tubig kasi medyo mataas dito na parte kaya moagos yung tubig pa baba.
Yan.
Ayan oh.
Ayan oh, malalim na yung tubig sa court. Ayan mga tamsak, buti na lang medyo ano yung tubig ngayon, yung ulan. Humina. Kaya medyo mababaw na yung tubig sa court. Kanina medyo malalim-lalim pa yan.
Yan mga katamsak, puno na yung timba natin at saka tumigil na yung ulan.
Ano, tamsak, naligo tayo sa alulod, sa ulan. Yun, tumigil na yung ulan. Ano na lang tayo, mabanlaw sa ano, sa banyo. Naubusan tayo ng tubig ulan. Tumigil na yung ulan. Kaya wala na tayong ulan. Kaya sa banyo na lang tayo, sa CR na tayo maligo. Yan, matamsak, hanggang dito na lang. Salamat naman at saka mayroon tayong sinahod na tubig para na may panghugas. Buti na lang malakas yung ulan. Ayan. Tumigil yung ulan, kaya tigil din na yung pagpaligo natin. Hanggang dito na lang, bye-bye.